Oo.
Tapos, uh, tapos yung bali, bali pero ako, ako ay tunay na Katoliko. Tapos, so while I, I was on my marriage life, well, hindi ako nagsimba ng Catholic, ganon. Kasi dito ako sa Sweden ba, walang, hindi ko wala akong ano na Catholic Church dito. So, diyan naman sa atin ay talaga nakasanayan ko na mag, magtawag dito, magsimba. Bawat linggo, ganon. Ginawa ko rin yun dito, pero sa Protestant na church. Tapos, ah, nung nag, ano na kami, nag-divorce na kami, naka, nakahanap ako nung, ano, nakahanap ako nung Catholic Church. Pero sa wedding namin, wala kaming matrimonial vow as like magsabi ng for better or for worse, for walang ganung mga ano vow. Instead, ang sabi pa nga ng pare na nag, nagkasal sa amin ay pwede pa raw kami mag-divorce. <laughs> Ano ba yung kasal na yun? So ano ba? So ano maano doon sa kasal na yun, Brad? Walang bisa, no? Ele? Pero nagsabi na rin ako sa pare ng ganun, wala raw bisa.
Okay. Brother Angel, pakisagot yung tanong niya, Brother Angel.
Um, merong actually po sa simbahan po, yun po eh sa mga nag, nag, kung nag, naki, kinasal dun sa mga ibang sekta, yan po ay parang civil marriage lang, which is invalid po sa mata ng Diyos. Pero siyempre, sa Sweden po, uh, sa, Swe-, saan po yan? Sweden, sister po?
Sa Europe, Sweden, Europe.
Uh, sa Sweden, yes. Uh, um, yan po ay naging valid lang. Ano ba, mayor ba o sa, sa kanya sekta?
Ano yan, Brad? Protestant. Protestant kasi ang ano dito sa Sweden. Mayroong Catholic, pero bihira lang ba? May Catholic na, na nakahanap na ako ng Catholic dahil may pare dito ng Pilipino, yung mga Passionist, napunta dito. So, nagmimisa sila sa iba't ibang church. Hindi hindi bawat linggo. Hindi, dito sa ano, once a month lang, gano'n. Tapos nagpupunta ako sa ibang church talaga na malayo-layo para makapagsimba na ako ng Catholic Church. May, meron naman, pero kahit malayo sa akin, meron din naman. Meron din Swedish in Swedish.
Hindi po.
Mm.
Yung pong, yung pong kasal niyo po ba dun sa relihiyon ng ng naging ano niyo, husband niyo o ano? O iba, o kahit ano, o kahit ano lang.
Sa husband ko po, dating husband ko. Sa dating husband ko po, church wedding po kami, pero sa Protestant church. Hindi Catholic.
Doon siya nakaanib po.
Opo. Pero ngayon, lumabas na rin siya sa kanyang, ano, kung lumabas na siya sa, sa church, hindi na siya napa-member.
Ayun, yun, yun. So,
Pero doon kami ikinasal sa ano.
invalid po. Um, actually, during yung ginagawa, yung nagawa po niyo before, dapat ma- may malaking ano yun. Anta, okay, uh, live in civil marriage according to the um, Catechism of the Catholic Church natin about marriage. Live.
Excuse, excuse me po, brother. Sandali lang po, brother. Excuse me po. Excuse me.
Opo.
Love, love.
Ah, Brother Angel, y- kakaiba yung ano niya, sitwasyon niya. Naikasal sa Protestante, nag-divorce.
Yes.
Yes, yung, yung pareho namang nag-divorce man o hindi, invalid pa rin yung pagdating sa Diyos, bro eh.
Okay.
So, uh, pare, pare uh, ano lang yun sa sa mata ng ano, kaya lang magiging problema niya diyan, uh, naka-record yan <laughs> sa ano nila, so sa gobyerno.
Okay.
Opo. Opo, opo.
Oo, yan ang magiging problema niyo, no? Ang ano dito, the only thing you can do, and ang pinakamaganda pa naman diyan is okay lang po yan yung divorce dahil diyan sa ano, dahil diyan sa government lang naman yan.
Hmm.
And then, uh, may, paano po yan?
Hmm.
Uh, hiwalay na kayo? Divorce na kayo?
Hiwa hiwalay na po, seven years ago na po. Pero ano na
But uh, divorce na po doon sa paper, hindi pa?
Divorce sa paper, madali lang naman divorce dito, sandali lang 'pag nag-ano.
Yes. Yes nga po. Okay.
Pinakamatagal yung three months. Kaya wa wala naman akong ano na alam ko naman hanggang sa naniwala naliwanagan ako na mali naman talaga yung ano namin kasi as Catholic ano ako din diyan, eh, binring up kami ng parents namin na religious gano'n tapos na ano na lang, parang nagising na lang ako na, mali naman 'tong ginagawa ko, bakit nagpakasal ako ng ganitong ano na hindi naman 'to sa Catholic.
Tap,
Kaya nagkaroon ng problema ang ano namin, kaya siguro nagkaroon ng problema ang ano namin dahil hindi naman talaga tama. Kaya ako mismo na yung humiwalay sa kanya kasi siya naghanap din naman siya ng iba. Kaya nung paghiwalay namin walang walang bang away gano'n, hindi ako nang, "Oh, sige mag-ano," nag-ano kami ng naghiwalay kami ng walang ano ba, walang walang away, walang walang gano'ng ano, wala hindi kami nagsagutan gano'n. Tapos yung ano na ko ngayon kung paano ko ma-restore yung aking pagkatao sa mata ng Diyos na nag nagkaroon ako ng gano'ng naggagawa ako ng gano'ng ano, gano'ng kasalanan. Paano ko 'yan ma mm.
um, yes, the best thing you can do po, lalo na napakarami po kasing uh, isa-isay natin, no, yung mga mortal sin na nagawa niyo po dati. Sa Code of Canon Law po kasi, thirteen seventy-four, bawal na bawal ka maki, ma, makisapi, maki, makinig o makihalubilo sa mga ibang ano, sa mga Protestant uh, uh, group, uh, kasi po yun po ay sila ay nagwawasak ng church.
Hmm. Hmm. Opo, mm. Hmm.
Pagka umano ka sa kanila, ang maririnig mo sa kanila, pangwawasak sa totoong church ng Roman Catholic Church na founded by Jesus Christ.
Hmm.
Bawal na bawal po yun, no? That's another thing. And then, yung pong pakikisama nyo before, no, nang tawag po doon na kasalanan din ayon sa catechism is fornication.
Hmm.
Kasi fornication is like, uh, sa, lahat yan, and civil marriage, um, civil marriage, live-in, o hindi la live-in, boyfriend, girlfriend na, na nagsisex outside marriage yan, bali, outside, no?
Fornication, ah. Mm, hmm. Mm. Hmm.
The sac- uh, sacrament of matrimony kasi ang tawag sa church.
Mm, exact, oo. Hmm.
So outside the marriage of, of uh, Roman Catholic Church, so hindi kay hindi valid sa Diyos.
Mm.
So um, ang kasalanan doon, you're sinning guilt of, um, sabi nga, um, you're, you are guilty in, in the fornication sin.
Hmm.
So fornication yon.
Opo.
Yes. And another thing is, sabi niyo nga po, um, matagal kayong hindi nagsimba. That's, that's, that's grave sin talaga po, yung mga hindi nagsisimba.
Hmm.
Naku, napakalaking kalapastanganan sa Diyos yun, which is uh, for the, sa, sa commandment pa lang sa atin uh, from the Genesis, yung araw ng pamamahinga po, yung Lord's Day natin, at least yung one hour na pagsisimba.
Hmm. Hmm. Hmm.
Pag hindi nyo talaga nagawa, napakaraming mortal sin.
Hmm.
So, pero pa yung iba no, no? Yung mga pride, lust, at saka no, napakarami ngayon.
Hmm.
How can we restore? Of course, <laughs> mari-restore naman po yan. Sa, sa, sa panong paraan, no? Paraan natin, the church is still there. Binyagan po kayong Katoliko, tama?
Ah, binyagan po ako ng Katoliko ba pero sila naman pa hindi naman po sila naninira sa Catholic. Yung ano, hindi sabi nila hindi naman hindi naman hindi naman nila ano 'no kung nagpabinyag ng Protestant, mabait naman sila sa akin, yung ang samahan namin, nag-serve din ako sa ano, tumutulong ako sa church nila, inano nila ako ng choir, gano'n.
Hmm. Hmm. Yun na nga yun.
Hindi naman si ah, hindi naman sila hindi naman sila nag-ano mm.
<laughs> uh, yung code of, yun nga yung nakisalo kayo doon. So, which is uh, mali po.
Hmm, kaya nga.
Hindi, hindi niya sinasabi sa inyo, but uh, yung ginagawa nila against the Catholic faith, infidelity yon sa church.
Ala ah. Hmm.
And, and, and ang ginawa ang ginawa niyo doon, halos apostasy na eh. Bakit apostasy?
Hmm.
Halos tumalikod na kayo ba dahil doon na kayo nag, nag, nag-serve. So napakadami po kapatid, no?
Hmm.
But Isaiah sa one eighteen, kahit gano'n man karumi tayo naman, eh, sabi ng Diyos, kaya naman, kaya naman i-restore yan po.
Hmm.
So lahat po yun.
Hmm.
And then, na, na, bumalik kayo, ang problema pa nito, another mortal sin na nagawa po natin kasi, ang another mortal sin yun, pagka, pagka balik nyo sa, nung nakakita kayo ng Catholic Church, nagsimba kayo, tama? Itong huling araw?
Opo, tapos before nag-ano, nangumpisal po ako sa pari, inano ko yung nagawa kong gano'n, kaya sabi nga niya invalid daw yun.
Yes.
Kaya naikumpisal ko na rin 'yan, yung mga ano nangyari sa akin ba, gano'n.
Mm.
Kasi meron namang meron din ka sa El Shaddai po kasi ako, yung meron kaming pari talaga na ano ko yung El Shaddai, nag ano ko yung pari na meron talaga kaming pari na regular nagmimisa sa'min 'tsaka Filipino priest, hindi ako na ano sa isa lang kundi kasi 'pag ano talagang dalawang pari nag-ano, nangumpisal din ako sa pari na na ano, na Catholic. Kaya kumbaga na
Okay, lahat po ba na, na naisulat nyo? Ang tawag po diyan kasi, ang dapat gawin nyo sa daming nangyari noon, hindi kayo nakapagsimba, yung civil marriage, fornication.
Hmm, oo, alam alam ko, oh. Mm, mm.
So, i-general confession nyo po lahat yun. Siyempre, pwede pa, pera pa yung seven deadly sin.
Mm. Mm.
Ano ba yung seven capital sin natin? Sa mga nakikinig ngayon, no?
Oo.
Hindi lang naman yung mga fornication, contraception, no?
Ah, pride. Yeah, pride, ah.
That's another thing. Contraception, that's another thing. So, yung contraception na yon, maliban, so, maliban dun sa fornication, sex outside marriage yon. Pero pa yung contraception, akala ng iba, hindi kasalanan yon, no? Kasalanan ng, siyempre, gumawa kayo ng contraceptive no, para hindi magkaanak. Ang daming ganun nakikinig ngayon, no? Sa mga nakikinig. Ikumpisal nyo po yan. So, siyempre, tatanong, anong ga-
Hindi naman po ako nag-ano ng contraception po. Ay, wala akong contraception kumbaga, oo.
Ah, okay.
Wala pong
Okay, yun lang po naman sa baka, baka nakagawa po kayo ng ganun.
Ah.
And then, sa mga nakikinig ngayon, uh, pwede po calendar method lang, no?
Wala po, hindi po. Talagang ano. Oo.
Ka, uh, yung turo na simbahan. And then, yun nga, yung pride, no? Yung lust, yung ka- ka- kasakiman, katakawan, anger, no? At saka yung, yun nga, yung sloth, yung kata- gluttony, uh, yes, uh, katakawan, kasakiman, uh, anger, pri- uh, lahat yan, yung sloth naman, yung tinatawag na katamaran yan sa pag, pagtrabaho at paglilingkod sa Diyos.
Mm, Gluttony, envy, sloth, oh, sloth, um, avarice. Mm. Katamaran. Mm.
So, sloth, that's the, dangerous din yun. Kala ng iba, ay, nagsisi, <laughs> hindi ako nagsisimba, nagdadasal na lang ako sa ano.
Mm.
Nako, malaking kasalanan po yun. So, that's, that's grave sin. So, yung mga ganun, maliban doon sa mga bisyo-bisyo pa, maliban sa, sa mga hindi pagpapatawad, napakarami pong i-ano, i-general confession nyo, and then yun lang po, and then you can go back to the, to the church. Wala namang problema yung kapatid. Yun lang po. At yung, kung may relationship kayo ngayon, bawal nga, yes, oh, kung wala naman, okay lang, no guilt, no guilt of fornication.
Wala na, wala. <laughs> Hindi, ayaw ko na. <laughs> Ayaw ko na. Ayaw ko na. Ayaw ko na.
So, kung wala naman po, yun lang naman po, confess, general confession, and then go back to uh, serving the Lord po. Yun lang po, kapatid.
So ano naman po, yung na-confess ko na lahat yan. Ano ko lang, nung mayroon bang prayer na baka mayroon pang, ano ba na magkaano ako ng temporal <laughs> punishment, gano'n.
Um, ano po, ang ganyan, usually sa mga nakikinig ngayon, nagtataka yung ibang tao, ba- bakit gano'n pag nagbalik ako kay Lord, doon nagkakaproblema? Yung iba gano'n, di ba? Yun po <laughs> actually, kasama yun sa tinatawag natin plenary indulgence. So, kumbaga, dito maghihirap ka dahil doon sa kasalanan mo, maliban sa pagkumpisal mo.
Mm.
Magkaka, makakaranas po tayo ng ako, naranasan ko yun, naranasan na lahat. Si, sa, sa Biblia po, si David, Uh, si Haring David, nagkasala siya, di ba? Nung nung na, pa, nung nagsabi siya dun sa isang sa isang pare at sabi ng isang pare, pinatawad ka na, sabi ka, kay Haring David, pero mamamatay yung anak mo.
Mm.
So in other words, may ano pa rin yan, may may kapalit pa rin po yan. So asahan natin yon, no? Maraming ganyan na nangyaring kung balik loob, and then bakit ako kung kailan nagbalik loob?
Mm. Yes nga, Brad. Totoo.
Ito po sa mga nakikinig, ah, para ma- maintindihan niyo yung sinasabi sa Biblia at ng simbahan.
O, totoo po.
Bakit kayo nagugulat after na nagbalik tayo loob sa Diyos? Bakit ang daming problema? Ang daming, bakit? Pagbabayad po yun sa mga ginawa nating kasalanan. Hindi sapat ang mangumpisal. May tinatawag na plenary indulgence.
Opo.
Yung mas maganda na sa mga nanonood ngayon, nakikinig, alam niyo po ba, mas blessings yun. Mas, mas, mas maganda na yung, mas maganda na yung dito pa lang mararanasan mo na yon, binayaran mo na, kaysa sa kabilang buhay sa purgatorio.
Mhm. Mm.
Oo nga.
So that's that's cleansing here on earth, no, maliban sa kumpisal.
Hmm.
Plenary indulgence po kasi yan. And then, um, para naman pag another thing na pwede mong pagbayaran plenary indulgence, mag-serve ka kay Lord, yun na, yun na yung cares na, dire-diretso na yung cares, yung, yung nga, yung, yung communion natin, confession natin, adoration, yun na, rosary, magtuloy-tuloy po yun.
Amen, oo. Hmm, mas Hmm. Hmm.
Mas maganda nga dito tayo mag-sacrifice, dito tayo maparusahan na kaysa sa kabilang buhay.
Hmm, opo. Opo, ayun po, oo, totoo po 'yan Brad, oo.
Yes, that's cleansing and purifying.
Hmm, hmm.
And wag natin, wag natin isipin yung mga nagbalik loob sa Diyos at tapos nagkakaroon ng malaking problema o pagsubok.
Hmm.
Huwag niyong intindihin po yun. Okay lang po yan dahil cleansing po yan ni Lord sa atin.
Hmm.
Napakasarap naman yun pagkatapos yun.
Hmm. Hmm.
Buhay na walang hanggan ang kapalit niyan. Pagtuloy-tuloy tayo nagsikap na maligtas po.
Hmm.
Yun lang po.
Kaya nga po Brad, nag ano lang, ayaw sabi nila mag-ano raw ako ng lanay sa no, sa ano na ako sa kay Lord na ako mag-focus kasi si Lord walang problema 'pag siya ang aking kasama. Kaya nag-serve naman ako sa ano dito, eh, dinidevote ko na yung time ko sa Panginoon talaga. Sa aking mga anak at saka sa Panginoon. Kaya mas, ah, mas ang feeling ko as maganda naman mas maganda naman ang ano ko ngayon kaysa sa ano na mayroon akong karelasyon kaysa ngayon na nag-serve na ako sa Panginoon.
Malinis ang konsensya mo, di ba? So, napakasarap nun.
Opo, opo, opo.
Yung po yung sinasa, yung nga, yun po yung kapalit nun.
Mm. Hmm.
Hindi, wala ka man doon sa yung kahalayan, wala man doon sa sarap ng material na bagay, wala ka.
Hmm. Opo, opo. At saka inalis ni Lord 'yan sa akin.
Pero spiritual, yes, pero spiritually, di ba, mayaman tayo sa spiritual.
Inalis ni Lord sa akin 'yan, ah, mm. Opo, opo. Opo, opo, oh, mas mm.
Yun ang pinaka-importante. Yun lang po, salamat.
Hmm, maraming salamat po. Maraming salamat po.
Okay, thank you sa kay Ate Ate ano, Seria. Yon. So